Binanatan ng Ehipto ang gobyerno ng Israel. Ito ay dahil sa pagpasok ng Israel sa Rafah. At nagbanta pa ang Ehipto na formal itong sasali sa South Africa sa kaso nito na isinampa laban sa Israel sa International Court of Justice. Ito ay kaugnay sa kaso na isinampa ng South Africa sa Israel. Ayon sa South Africa, ang Israel ay nag-commit daw ng genocide sa Gaza. Bagay naman na matinding tinutulan ng gobyerno ng Israel. Ayon sa Israel, sila raw ang lumalaban sa genocide at hindi raw sila genocide. Nagalit ang Ehipto sa Israel dahil nito lang nagdaang linggo, pinasok ng Israel ang Rafah at pinalibutan ito at intense ang kanilang mga ginagawa sa loob mismo ng Rafah. Nag-order naman ang gobyerno ng Israel ng bagong evacuation center ng Gaza dahil sa libo-libo na nasa Rafah. Ito raw ay upang maiwasan ang casualty sa kanilang gagawin sa Rafah. Kaya nananawagan ngayon ang Israel sa mga residente sa Rafah na lisanin na ang lugar na ito sapagkat determinado ang Israel na ubusin ang Hamas sa Rafah, lalong-lalo na na pinaniniwalaan ng Israel na ang Rafah ay ang natitirang strongholds ng Hamas. Libo-libo naman ang mga Palestino na mula sa Rafah ay nagsilikas na dahil sa pakiusap ng Israel at dahil na rin sa takot na madamay sa naturang pag-atake ng Israel sa Rafah. Hindi lang ang Ehipto ang tutol sa ginawang pagpasok ng Israel sa Rafah, maging ang Estados Unidos ay ayaw na ayaw ang plano ni Benjamin Netanyahu na pasukin ang Rafah. Ito ang dahilan kung bakit pinigilan ng presidente ng Estados Unidos na si Joe Biden ang pagpapadala ng maraming armas sa Israel. Ang rason ni Joe Biden, ayaw niya na ang mga armas na mula sa Estados Unidos ang magsasanhi ng maraming casualties sa Rafah. Ito ay dahil sa gagawing pag-atake ng Israel. Ikinalungkot naman ng ambasador ng Israel to the United Nations ang desisyon ng Estados Unidos. Maging si Benjamin Netanyahu ay hindi natuwa. Sa nakaraan nating video, tahasang sinabi ni Benjamin Netanyahu na we will stand alone. Nag-ugat ang pahayag ni Benjamin Netanyahu dahil sa mga pahayag na binitawan ni Joe Biden. Dahil tahasang sinabi ni Joe Biden na hindi nila susuportahan ang Israel sa kanilang balak sa Rafah. Kusa namang inilikas ng Israeli forces ang mga sibilyan sa Rafah. Ayon sa report, umaabot na sa four hundred fifty thousand ang mga Palestino ang kusang lumikas o iniwan na ang Rafah at nagtungo papuntang Khan Yunis at Mosawi. Ang mga lugar na ito ay idiniklara ng Israel na safe para sa mga sibilyan sa Rafah. Nag-provide na rin ang Israel ng pagkain, tubig at gamot at mga tents. Ito ay kinumpirma mismo ng spokesperson ng I D F na si Daniel Hagari. Kung iyong matatandaan, ang Ehipto ay isa sa mga bansang nagmi-mediate sa pagitan ng Israel at ng Hamas. May mga proposals itong nilatag. Subalit, hindi ito naisakatuparan at nang ito ay maunsyami at tuluyan ang pinasok ng Israel ang Rafah at tila kumakampi na ngayon ang Ehipto sa South Africa na kung saan nais na ring sampahan ng kaso ng Ehipto ang Israel sa pagiging genocide di umano nito. Ayon naman sa Secretary of State ng United States of America na si Blinken, wala pa naman daw siyang nakikita na red line na isinasagawa ng Israel sa Rafah dahil sa giyera nito laban sa Hamas. Subalit, nagbabala ang United States of America sa Israel na kung hindi nila susundin ang panawagan ng Estados Unidos ay tuluyan na nitong ihihinto ang kanilang suporta sa Israel. Ayon kay Blinken, hindi pa raw siya nakakatanggap ng post-war plan mula kay Netanyahu. Nireject naman ni Benjamin Netanyahu ang post-war plans proposal na isinusumite ng Estados Unidos para sa Palestinian Authority. Ang proposal na nireject ni Benjamin Netanyahu mula sa U S A, nais kasi ng United States of America na ang Israeli-occupied West Bank ay kailangang pamahalaan ng Gazan at sa tulong naman ng mga Arabo at Muslim countries. Ang proposal na ito ay nireject ni Benjamin Netanyahu. At dahil sa hindi nagustuhan ng Israel ang mga proposal ng iba't ibang mga mediators gaya ng United States of America, ng Ehipto at maging ng Hamas ay pinasok na nila ang Rafah. At katunayan, nito lang nagdaang araw, ibinalita ng mga Palestinian na ang Israeli forces ay nagkandak ng mga mabibigat na assault overnight sa urban Jabalia refugee camp sa northern part of Gaza. Ang lugar na ito ay napabalita na pinalilibutan ng mga Israeli forces sa maraming buwan na. Sumingit naman ang United Nations officials. Ayon sa kanila, ang ginagawa ng Israel ay magsasanhi raw ito ng isang malaking kagutom at tinawag ito ng United Nations officials na full-blown famine. Dagdag pa ng Palestinian Authority na maliban sa ginawang pag-atake ng Israel sa north part of Gaza, ay nagsagawa na rin daw ng pag-atake ang Israel sa east part of Gaza City gamit ang maraming warplanes at artilyari. Ayon sa isang saksi, forty-eight years old, na si Abdel Karim Radwan, na mula noong Sabado, ngayon ay Lunes, ay nakakarinig sila ng mga intense bombing mula sa Israeli forces. Ayon kay Karim, mahirap daw ang sitwasyon na ito sapagkat ginagawa kalimitan ang pag-atake ng Israeli forces sa gabi at mahihirapan silang magtakbuhan sa mga safe na lugar dahil nga madilim. Kinumpirma naman ni Daniel Hagari na maraming mga Israeli forces ngayon ang kanilang idineploy at nag-o-operate ngayon sa northern town of Beit Lahia. Hindi lang sa Beit Lahia, kundi maging sa Beit Hanun.